Ay guys, ito na yung part 2 ha guys. Ito na yung part 2 nung topic tungkol dun sa scammer, no? Yung mga scammer na yan guys, well organized yan. Syndicate yan, syndicate. Parang yung mga nahuli nila dun sa Pogo, yung mga resource person na iniimbestigahan nila na ganito daw ang ginagawa niya. Eh, best example dito yung ano, magbibigay ako ng best example o classic example. Classic, dalawang classic example na ito yung love scam na ito ang ginagawa nila na para hindi ka maano, no? Para hindi ka magduda na scam 'yon. Ah. Unang-una, may magme-message sa iyo o kaya may mag-a-add sa iyo sa Facebook. Dalaga, magandang babae, naka-uniform siya ng military, US military kunyari. Tapos, sa una, gusto ka niya makilala, ganyan-ganyan. Tapos, siyempre, patatagalin niya, siguro mga 4 days pa yan, o 5 days, hanggang 10 days, hanggang 15 days. Dadating sa punto na kilalang kilala mo na siya dahil sa mga kwento niya, hanggang to the point na magiging jowa mo siya. Ang tawag niya sa'yo ay husband, sweetheart, namimiss kita. Dumadating pa yan sa punto na nagbi-video call na kayo, na nagpapakita na siya ng mga maseselang bahagi ng katawan niya. Yun yung point niya, yung paraan niya, yung way niya, best way niya para maakit ka niya. So, pag nangyari na yon, siyempre, ikaw naman magtitiwala ka, hindi, ano pa kami, ano nga kami, constant kaming magka-chat, umagat kami bago siya matulog, o habang natutulog niya, naka-video call kami, ganyan-ganyan. Pero hindi mo alam, guys, kinukuha niya lang yung attention mo. Na, pinai-in love ka niya. Love scam nga eh. So, pag na-in love ka, hihingian ka na lang kung ano-ano. Sasabihin sa'yo, "Sweetheart, padalan mo ako ng $100, kailangan ko ng ganyan, ganyan." Alam mo kung paano ka maaakit, no? Sasabihin sa'yo, "Military ako, nandito ako sa camp, nandito ako sa camp." Kumpleto. Meron sila mga props doon. Ganon yung Pogo eh. Yung isang Pogo building, kumpleto yan. <clears throat> Meron diyang bar na makeshift bar. Kunyari, bar talaga. May mga karakter dyan sa paligid. May mga karakter dyan na kunyari nagiinom. Bibidyo call ka niya. Andito ako sa bar eh. Papakita talaga niya, no? Meron din dong gym, no? Gym. Kunyari naggi-gym. May mga ibang karakter din doon na naggi-gym. Para maakit ka niya. Pero sindikato yun eh. Ang namumuno doon, yung mismong nagpapapogo, yung mismong financier doon. Ngayon, dahil ikaw naman, tiwalang-tiwala ka na, hindi, nasa gym siya eh. Sandali lang daw. Siyempre, in love ka na eh. Yung nakuha niya na yung ano mo, eh, nakuha niya na yung Yung attention mo, yung saan nakuha niya na yung weakness mo. Siyempre, may time pa yan na i-video call ka niya, nasa CR siya, na nagsashower. Sandali lang, sweetheart, ganyan, gaganyan, ganyanin ka pa. Sandali, hi, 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 ganyan. Akitin ka. May time pa yan na i-video call ka, kunyari, nandito siya sa office, sa trabaho niya, na kunyari, nasa office, may sinusulat, ganyan, tapos video call mo siya, nagkukwentuhan kayo. Paniwalang paniwala ka na siya ay normal na tao na sincere sa'yo. No, kasi inano niya na yung buhay niya, yung hobby niya, yung profession niya, yan yung mga ano eh. Tapos yung, kunyari, Sabado night, magna-nightlife siya, kasama niya yung friend niya, magiinom sa bar, pero yung bar nga, gaya ng sinabi ko, makeshift yun, nandun yun, nandun lang sa loob ng isang pogo, ano yun, house, no? Ay nako, siguro pagkatapos ko i-post itong ano na to, marami na akong magiging kaaway yung may nagbabanta na sa buhay ko. Pwedeng i-block na ako ni Meta. Pero kailangan nyong maintindihan to eh. Ito kasi, lalong-lalo na dun sa mga hindi talaga nakakaalam pa, yung mga madaling maloko. No? So, balik tayo. Doon siyempre, sasabihin sa'yo ng babae, "Sweetheart, meron akong loan na ganito, na, or sabihin, pinadala na ko ng father ko ng ganyan, may pinamana sa akin na ganyan, pero may gold akong makukuha." Basta lulubos-lubusin niya yung panloloko hanggang makuha niya yung attention mo. Gagawa ka ng paraan ngayon na may pera naman pala makuha. Uuwi na ako dyan sa Pilipinas, magsasama tayo dyan, may dala akong maraming pera. Basta tulungan mo lang ako maasikaso ko yung pagpunta ko dyan. Padalan mo ko ng ano, ganyan, ganyan. Yun ang isa sa mga scam. Scam yun. Hindi ako nagkakamali, a year ago, na GMA 7 na yan. Matanda naman. Nagkita na sila sa ano, magkikita daw sila sa airport. Susunduin niya. Video call, talaga normal na relationship. Video call. Lalaki, babae ang na-scam, taga Nueva Ecija. May lupain. Matanda na yung babae, mga nasa 60 years old na. Tapos yung lalaki naman, siguro mga nasa 62, 64. Retired, ano daw siya, military. Gusto niya nang umuwi dito sa Pilipinas, ganyan. Talagang normal na relationship sila. Normal na ano, kasi video call din sila, may pakiss-kiss pa sila. Talagang yung babae na in love. So, ang ginawa nung ano, ang ginawa nung lalaki, nung time na nag-usap na lang, dito na siya sa airport, video call talaga. "Sweetheart, andito ako sa immigration." Pinakita, "Andito ako sa immigration, sa office ng immigration, na hold ako. Kasi may problema daw yung ano ko, yung visa ko, ganyan, ganyan, yung passport ko, may ano, oh," tapos pinakausap pa daw sa immigration agent. Kunyari, immigration agent, ito yung immigration agent niya. English pa, English, English pa. Tapos, siyempre, dahil nasa Pilipinas, sabi, "Magtagalog ka na lang, ano na naman pala, andito ka naman pala sa Pilipinas." Eh, di nagtagalog. Yung ano na yun, yung immigration agent na yun, kasabwat yun nung lalaki.
Eh, kasi po may violation siya, ganun, ganun. Kailangan mo ng 100,000. Sabi niya, "Sweetheart, punta ka sa bangko, kailangan ko ng 100,000 bago ako makalabas dito. Andito na ako sa ano, andito na ako sa airport mismo. Siguro ano lang, andito ako sa kabilang building na to, sa immigration building. Maya-maya lang magkikita na tayo, mayayakap na kita." Eh di si babae, oh sige, dahil nga in love, magkarelasyon na sila. Umalis, sige, sandali lang, pumunta ako sa Land Bank. Nag-withdraw daw ng 100,000. O, tapos maya-maya nag-video call sila. "Sweetheart, andito na yung 100,000, hawak ko na." Sabi, o di sige, hintay mo lang dyan, may lalapit sa'yo yung, ano, papalabasin ko yun, lalabas dyan yung immigration. Iabot mo sa kanya, tapos, mga 5 minutes away o 5 minutes to go, andyan na ako, mayayakap na kita. Well, we will be husband and wife very soon. Mga ganon. Siyempre, akit na akit yung babae. Alam ko, na GMA 7 yan. Tandang-tanda ko yan. Isa yun sa mga scam. So, ganito nangyari. Binigay na yung pera. May kumuha ng babae, kasabwat. May ID pa eh. Kinausap sa isang sulok, sa isang gano'n, na pinakita yung ID niya. Tapos tinago, ganyan. Kasi po, ganito yung nangyari sa husband niyo, ganyan, ganyan. Di binigay yung ano, binigay yung 100,000. Pagkabigay na pagkabigay ng 100,000, binibidyo call niya yung ano, ibibidyo call niya yung lalaki, yung foreigner. Wala na, block na siya. Yun na yung time na nagpunta na siya sa media. Di ba, guys? Huwag tayo magpaloko, guys. Masisira ulo natin yan. Ma-anxiety tayo dyan. Mababaliw tayo dyan. Kaya natin kumita ng pera sa maliit na paraan o sa kahit anong paraan, kahit anong paraan yan, basta pinaghirapan natin. Basta wag illegal. No, guys, nako, nakakagigil talaga. Yun lang, guys, ha. I hope na nakarelate kayo. I-forward nyo to, guys, sa mga kamag-anak nyo, sa mga group page nyo, para paalalahanan sila kung ano ba talaga yung mga iho di put put na ano na yan, na mga scammer na. Ang lakas maka put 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 put. Talagang mabubwisit ka, nako. Okay guys, hanggang doon na lang. Hi. God bless po sa inyo lahat.